Ayun mga ka-ingrown, part 2 ito ha. Si sir na hindi nagpapalinis, first time lang maglinis. Pero mas malala to mga ka-ingrown, tignan nyo naman. Ikot, ikot na talaga siya. Kaya ewan ko kung mas masakit siguro to kaysa yung kabila. <laughs> Ika-cut ko lang muna siya. Hindi ko muna siya kukuskusan.
Okay po. Hindi, yung syempre pagka yung impact ng pagkaputol.
Nagba-vibrate.
Yun, yung vibrate niya.
Baby. Baby. Akyat ka na doon. Sige na. Andiyan nak. Lagay mo na dyan sa panlinis. Sorry, sir.
Hindi naman.
Pwede ka tawag? Hindi pa.
Nakuha mo pa ako ng isang ganito. Diyan. Kuha mo nga.
Hindi ko naman alam niya.
Ay, wag na pala.
Nasaan na yun?
Minayusin ko na. Parang umiyak. This is your brother.
Yan, dali.
Maglo.
Okay, dito na tayo.
Hindi sa amin natin na. Tape na lang. Yung tape ko sa
Uuntiin muna natin. Ah, ito talaga masakit. Dumikit na siya eh.
Ruby, dito ka na lang. Dali na.
Babawasan ko.
Sige.
Para ika-cut ko ulit siya.
Sige po, sige.
Babawasan ko. Yeah. Para abot ko yung sa dulo.
Papa Jesus?
Never give up.
Meron akong gunting dyan eh.
Oh, huwag kayong mag-alala.
Lipit natin ito. Ha? Lipit. Bakit? Ah, kasi mag-ano na tayo eh. Magbubuwa.
Magbubuwa ka na.
Alaga, kate, kate.
Ah, dito.
Parang sobra talaga yung kapal niya.
Opo, sobra po yung ano niya.
Kasi kung tutusin, babad na to eh.
Basta, sabi mo, sorry ate. Kasi nasira mo ano ko.
Ang sabihin mo,
Sorry ate. Yo!
Ah. <laughs>
Sorry.
Ibabawasan ko ulit, sir, ha?
Sige lang po.
Para maabot ko yung pinakadulo.
Sige lang po.
Yay!
Nang hindi gaano ano.
It's okay. Basta wag mo sisiraan ulit.
Okay. Guys, nagbibideo.
Ako.
Okay, sir.
Dito tayo, dito tayo. Dito, dito.
Pwersado na to. Pasensya ka na.
Come on. Where's this? Ito yung button dito.
Doon na nagpuma ng GNT ko. Nasaan na yung iniwan ko kay ate?
Ah, meron ko muna doon.
Eh, kanina pa natawag yan.
Eh, wala na. Cancel na yun.
Eh, siguro iniwan. Baka binayadan ni Ate Mary.
Huwag mo papakalaman dyan.
Yun, baluktot ko na. Sorry, sir. Tiisin mo lang. Baluktot ko na. Sorry, sir.
Sige lang po, sige lang.
Kakat ko ng konti. Hindi ka nang bumalik.
Ko.
Kaya nga po ano.
Eh, syempre doon tayo sa mabawasan yung sakit.
Opo.
Hindi na masakit pag ginugupit.
Hindi na. Yung pag nadiin lang sa gilid.
Medyo pipisil ko lang.
Ayan, yan. Ayan, yan, yan. Sakit.
Masakit pa.
Sakit po.
May tatanggalin pa po ako dito sa mga una-unahan. Pati ako na ginawaan, feeling ko kuko ko yung nakabaon eh.
<laughs>
Eh ako din po ay mahina ang pain tolerance. Kaya siguro maingat maglinis.
Okay.
Sakit pag kinukulkod.
Hindi.
Nadanggi ko ng konti.
Na ano? Si Il.
Gawa siguro ng pinagbaunan niyo.
Isa pa po yun. Pero may babawasan pa po ako, sir.
Ah, okay po.
Hindi pa po siya totally, ano.
Si Boy?
Ano yung cellphone ni Daddy? Lakas ng ulan.
Yupa! Yay! Nasaan yung plastic ng balloon? Ay, wag na pala.
Hanggang dito pala pabaon.
Tara na!
Sorry, sir.
Ako muna, ako muna. Gulat ka? Hindi. Hindi. Ano ba? Di bakit ka nakaganyan?
Paano na yun?
Ulit, ulit.
Ayan.
Yan, medyo mas okay na po kaysa kanina.
Meron pa. Mas okay na kaysa... Okay.
4, 5, 6. Hindi, ikaw, ikaw, ikaw.
Siguro na. Pag natututo
Ako
Ah, ito pa, sir, oh.
na.
man.
Ayan, ayan, ayan
Yan, yan, yan.
Ako man.
pa. Sa pinakailalim yun.
Okay, 3, 3. 3, oh, 3.
Grabe yung ano ng kuko mo.
1, 2, 3.
Konti na lang to.
3.
Hindi.
Ulit, ulit, ulit.
Yan.
Ulit, ulit, ulit.
Pasensya na. Pero mas masakit to kasi
Hmm.
6.
maliit na lang.
Ting ano lang.
6.
Ang galing ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tupi, wag ka pumunta doon.
Ito.
Yan. Yeah.
Tupi.
Eh,
Tupi.
Ulit eh.
Don't go there.
Oh, yeah.
Sorry, sir. Maliit lang to. Pero siya yung pinakamasakit sa lahat. Kaya niya yan. Maliit na lang
Mama,
Sige po.
to.
dukat ni brother. Ito niya lang ating isa.
Kung naman.
Nalin, nalin.
Dalawa ka na sinusa.
Wala, wala, wala.
Ayaw pong mabaluktot. Sorry, sir. Ayan, ako na, sir.
Ikaw man.
Putol pa.
Ikaw man.
Pero nandito na po sa ibabaw.
Ikaw man. No. Oh. Hi. Mommy!
Yun.
Wala na.
Nawala.
Sabi sa'yo eh. May tumutusok pa pala eh.
Ay, masakit tumutusok eh.
2,
Opo.
Pailalim kasi.
1, 2, 4, 5, 6.
Pag kasi hindi mo nakuha lahat yun, sir, doon po yun siya
Oo nga po.
Ho?
bumabaluktot.
Diyan niya nagsimula eh, kagugupit ng gilid.
Umakyat ako. My friend. What? Sweet lang yan. Ako naman, ako naman. Ma'am, hindi yan. Pangit yan. Oh! Kakita ko ng XX. 1,
Ano na?
1, 2, 3, 4, 5.
Okay na, ma'am. Huwag ka mag-alala.
1, 2, 3, 4.
Ayan, mga ka-ingrown, okay na, oo.
1, 2, 3.
Ganun.